Ano po ang masabi po ninyo sa pagpapatakbo po ng uh, ng OSCA uh, sa kanyang uh, programa, particular po dito sa inyo, sa sa PISCAP?
Eh, sa nakikita ko po naman, eh, ano, maganda po naman. Maganda po naman ang kinalalabasan. Kaya nga lang, meron din tayo nakikita na konting, konting kamalian sapagkat kung susundan po natin ang batas, eh, yung mga pagkaltas-kaltas na ganyan, eh, bawal.
Hmm.
Hmm.
Ah, sa tingin po niyo, ah, hindi maganda, bawal.
Opo, eh, sapagkat yung ano, yung pina, yung inapruban kanina ng body, eh, totoo na pinayagan ng body. Subalit kung susundan mo yung batas, mali pa rin eh.
Bakit nga po? Bakit po?
Eh, eh, siyempre po, eh, yun po ay para sa Pangulo. Para na po sa Pangulo yon. Tapos eh, kakaltasan natin. Siguro, meron namang, pwede naman siguro nila isama sa planning ng budgeting, yung pong kinakaltas na yan. Hindi na po dapat ikaltas sa mga pangu-pangulo sapagkat limandaan lang po yan. Isang buwan pong paghihirapan ng mga pangulo yan. Tapos aalisan po natin ng twenty. Eh, hindi po ba, ang dami rin naman tumututol. Mismo sa istasyon nyo, merong mga nagpupuntang mga pangulo.
Opo.
Opo, kaya sana, eh, kanina sabi aalisin, ngayon pinagtibay uli, eh, siguro may nakikita rin tayong konting kamalian doon.
Ayun. Sige po, maraming salamat po, ah, Kuya Rodolfo.
Ay, wala pong anuman, sir.